Magandang hapon mga kabertudes. Ngayon ang uh, ipapakita natin ang mga iba't ibang uri ng mga bato o tinatawag ng uh, mutya. May mga iba't ibang shape, uh, hugis, at uh, saka meron tayong uh, mutya ng uh, sapatos. At meron din tayong pangil ng kidlat. Uh, yan po ay mga malakas na proteksyon. Ayan. Meron din tayong uh, baging na uh, tawag dito, lignum na sinag-araw. Ito naman ang uh, panumbalik. Nakuha po natin. Ito po siya, yung panumbalik. Ito'y mabisang gamit. Taga lihis bala po ito. At uh, may kakayahan na uh, di katablahan ng kahit anong uh, bagay na matutulis o matatalim. Sa bala, sa baril, uh, wawasakin yung baril. Pero bago ito gagamitin, meron tayong uh, dasal na pangpagana sa mga ganitong uh, uri ng baging. Ayan. Ito yung mga panumbalik kung tatawagin o sumbalik sa ibang uh, lingwahe. Meron din tayong uh, pulupot o tagusan. Pumulupot na po siya tapos tumagos. Matatawag din natin na tagusan kasi yung iba sinasabi din nila na ang pulupot o di kay baging ay umikot lang po yan tapos sobrang dikit ay nakabaon na po sa katawan ng uh, kahoy. Yung sinasabi nila na hindi yan ay uh, tagusan, yung tagusan na kahoy o lusot kung sa aming tatawagin. <clears throat> Pero ganun pa rin yan kasi uh, kung ito'y di siya ma matibay ang baging, di ito lulusot, di ito kakapit sa kahoy. Kaya mapuputol yan pag di matibay. Kaya ginagamit ito sa pampaswerte at ginagamit sa mga kaso na di mo malagpasan yung kaso mo. Pag meron kang ganito, malalagpasan mo kahit anong problema, kahit anong hirap, malalagpasan nyo po ang inyong kaso. O di kaya sa mga checkpoint, malalagpasan mo. O di kaya may tinding, matinding uh, problema na iyong dinaanan ay makalagpas ka. Ito ay napakabisa pag meron kang negosyo. Lahat tagos, lahat malalagpasan. Pasensya na kayo ay yung nangingitim yung ano natin, yung kuko. Uh, do, uh, ito'y uh, dagta ng tagupaypay kasi binalatan natin yung tagupaypay. Ito po. Ito yung tagupaypay na binalatan natin. Marami pong tagupaypay. Yan, andyan pa sa, ayan o, dami pa yan. Uh, di na lang natin naubos kasi masakit na yung kuko natin. Ito naman ang uh, pulupot na tumagos din yung baging. Pulupot tawagin natin, pulupot at tagusan ay combination. Ito ay napakabisa sa uh, negosyo. Gaya ng sabi ko kanina, kahit sa kaso malulusutan nyo, kahit sa mga problema, matinding problema nyo, malulusutan nyo. At uh, meron tayong ipapakita na <clears throat> para po siyang ginto na kumikinang. Ito po ay coated ng uh, purple na bato. Ayan. Ito ay uh, parang yung outer skin niya na para po siyang ginto. Pero ito ginagamit din ito sa pang uh, karga sa mga langisan, sa habak. Ito ay mabisa dahil ang, ang ginto po ay napaka ano po yan, uh, ganda sa negosyo. Ang ginto kasi ang tao ay lagi po yan na-attract sa ginto. Kaya masasabi natin ang mga bato na kulay ginto o di kaya uh, berde, yan po ay mabisa pagdating sa uh, pampaswerte. Yan po ay lucky charm. Yan ay napakaganda. Pag meron kang ganito, swerte mo. Ayan, kumikinang po yan. Para po siyang brilyante. Ito makukuha natin sa tabing dagat. Kaya mahilig ako manguha ng mga kakaiba. Ayan. Ito, kumikinang din ito. Parang ginto din ito. Ayan.
Pa- parang uh, ano, diamond, kumikinang. Ito po ay sinasangkap sa mga langisan. Lahat ng uri ng mga bato na may kakaibang uh, uh, kakaibang kakayahan at may lakas at may aura. Yan po ay ma- pwede nating maggamitin proteksyon o swerte. Depende po yan sa paggawa. Ito, napakaganda talaga ito. Ito ay ano din ito, para po siyang berde na nabalot na sa bato. Ayan. Yan po ay swerte din. Gaya ng mga nakuha natin. Ngayon, ginagamit ito na pangsangkap. At meron din na tayong magandang klaseng bato o nakadikit na at ang ibang iba't ibang uh, kulay. <clears throat> Merong uh, purple, merong puti, at marami po siyang nakadikit. Yan po ay napakabisa itong uh, bato. Tinatawag din nila ito na uh, gemstone. Ayan, napakaganda po yan. Ito din, gemstone din ito. Pero mutya din kung tatawagin kasi tingnan nyo yung kanyang guhit. Guhit po yan na maganda. May mga aura po ito. Yan, may mata pa. Ayan o. <clears throat> Yan. Ito ay maganda. At uh, meron din tayong mutya ng sugar rock na merong nakadikit na mutya. May mukha pa. Ito ay tagabantay ng mga sugar rock. Ito ay napakabisa, pampaswerte. Lahat ng mga nakikita nyo parang may butlig-butlig na mga iba't ibang kulay. Puti, may berde, may meron ding sari-sari. Yan po ay mabisa sa pampaswerte.
Ayan. Ito, mga sugar rock po yan. Nagagandahan kasi ako. At uh, ito'y magagamit, pwede ito sa healing. Binababad sa maligamgam na tubig. Tapos, pwede siyang iinumin. May mga gabay din ito. Ayan. Dami akong nakuha ng mga ganito. Dahil uh, napakaganda pag uh, ito yung uh, meron po kayo sa bahay. Ayan o, may, may, ano, may gabay o. Ito yung shape niya o, parang may mukha din. Yan po ay uh, mabisa. Ayan, maganda o. Para po siyang babae. Ayan o. Lahat yan ay napakaganda. Ito ay uh, magandang klase. Yan. Lahat po yan ay magagamit sa negosyo. Ilagay nyo po sa bintahan. Yan po ay makabinta po kayo ng marami. At meron kayong customer. Maparami yung customer nyo. Kasi ito ay sugar rock na nag-iingganyo ng mga customer. Ayan. Meron din tayong uh, lagpasan. Yan, hindi malagpasan. Pero ito ay uh, kidlat na may corona. Maliit lang po siya pero ito ay kidlat. Parang itong ano na yan, guhit na yan, yan po ay <clears throat> uh, inano niya, uh, hinigop niya. Yan, ito dito po siya. Ito yung mga pangil ng kidlat natin. Para po siyang sapatos. Yan, napakaganda po yan. Na sino gusto niya ng pangil, nandito. Meron po tayong pangil. Ito ay maganda. Ito yung may gabay. Yan, parang uh, may mukha po siya. Yan, ito ay kung makikita niyo po, napakaganda, para po siyang puso. Yan. Madaling mapaamo ang tao. At ito ay uh, ano din ito, uh, swerte. At saka ito, ayan, swerte po yan ng mga mutya.
Ayan po. Para po siyang purple din ito. Pag tiningnan nyo parang violet. Ito yung kidlat ng apoy. Ito ay uh, pinakita natin gina-, kanina sa ating TikTok at saka sa uh, ating uh, Reels. Kumikinang din ito. Napakaganda. Yan, parang nagbabagang apoy. Yan, marami po tayo. Ayan. At saka ito, para po siyang sapatos. Ayan, napakaganda po yan. At saka ito yung pangil ng kidlat natin. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan. Hindi na natin na i-ano kung para sa ano yung pangil ng kidlat kasi alam naman natin, matagal na tayo nag-vlog, eh alam niyo na yan kung ano ang bisa ng pangil ng kidlat. Ayan. Para po siyang uh, may sombrero. Ayan, may muka. Para po siyang duwende. Gabay niya pala ito, duwende. Ito yung kilay, oh. Kilay, oh. Ito pala yung mata niya, oh. Yung mata niya, yung bibig niya, oh. Ayan, parang uh, duwende talaga. Duwende ang gabay ng kidlat na ito. Napakaganda po ito. Ayan. Mga pangil ng kidlat. Ito ay mutya ng salong. Yung dagta ng salong na nagiging bato. At ito yung mutya ng salong. Yung, uh, ano pala ito? Uh, mutya ng duhat. Ito mutya din na bukol ng salong. Uh, gamot at uh, ito'y pamlihis bala. Ayan. Ayan po, meron din tayong amethyst na bato. Ayan, napakaganda po ito po. Nung nakuha ko eh, malakas yung enerhiya na kumapit dito. Ayan po. Uh, at saka ito yung uh, apoy na kidlat. Ayan, pwede ito ibabad nyo po sa maligamgam na tubig o mainit na, uh, malamig na tubig. O ayan po ay mabisa. Mabisa sa gamutan. Ito naman ang shell. Ayan, na meron gabay. Napakaganda po yan. Ito naman ang napakaganda kong nakuha. Kasi ito ay para po siyang kulog na one eye.
Marami po siyang gabay. Ito. Shell nakadikit sa bato. At saka ito para po siyang bangka ng mga engkanto. Pwede din natin tingnan kung para po siyang sapatos. Ayan, napakaganda po yan. Ayan mga kabertudes, uh, yan lang muna yung papakita natin sa inyo. Marami po yan. <clears throat> Na kung sinong gusto ng ating mga sugar rock, yan po ay napaka-tested ko na. Dahil marami akong uh, na ano nito ng mga negosyante. Ito ay sa kanila binulsa lang. Tapos ay para po siyang uh, money magnet. Kasi pag binulsa mo yan, pag may customer na lumapit, yan po ay kumakapit. Ayan. Ito din yung uh, kidlat. Kidlat din ito na may hinigop na mga bato-bato. May mga may gabay din ito. Ayan mga kabertudes, uh, shoutout na lang po sa inyong lahat. Hindi na tayo magtagal sa ating uh, pagbibideo. Uh, maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay sa aking channel. Sana po uh, nagagandahan po kayo sa mga pinakita natin ng mga mutya. At kung sino willing nagpapagawa sa atin ng langisan, uh, yung pangontra o garapa, uh, willing po tayo. Uh, i-message nyo na ako sa aking messenger at sa aking uh, uh, either sa TikTok account sa Steve Mutya. Steve, uh, sa TikTok natin na account, Steve Mutya. Pero dito sa YouTube natin ay Steve Are Mutya. At saka pwede din sa aking uh, Facebook o di kaya sa Reels natin. Uh, maraming maraming salamat sa inyo sa pag, patuloy sa pagsubaybay sa ating channel. Uh, yan lang muna. Paalam muna tayo. God bless po sa inyong lahat.